Panahon at paraan ng paggamit ng abono. Ang panahon at paraan ng paggamit sa abono ay nakabatay sa sistema ng pagsasaka. Ang dami at panahon ng paggamit ng sustansya ng halaman ay naaayon sa klase ng lupa at lagay ng panahon. Iwasan ang paglagay ng abono kung masama ang panahon. Ingatan ang paggamit ng abono lalo na kung maapektuhan ang tubig. Ang kagamitan sa pag-aabono ay dapat nagtataglay ng pantay na pamamahagi. Mahalaga na maingatan itong piliin, ayusin at pangalagaan. Ang gabay na ito ay hatid sa inyo ng Fertilizer and Pesticide Authority. Para sa karagdagang impormasyon, bumisita lamang sa F P A website f p a dot d a dot gov dot p h o mag-email sa info dot d a f p a at gmail dot com.